Hello, hello mga kaating, at ito na naman nga tayo sa ating vlog vlog char char. At salamat naman at nalinisan at nawaksan din si Mr. Bean ko. Sa mga hindi nakakaalam mga kaating, ang tawag ko sa sasakyan ko ay Mr. Bean kasi parang kubang hindi ko maintindihan, char.
嬉しいわ、これ。
At pinultank na nga rin ni Daddy yung gasoline ko mga kaating, tsaka tinuruan na rin ako kung paano magpagas.
これ は 撥水ワックスやね。
Nakakayaman sabihin mga kaating, pero hanggang ngayon hindi pa rin ako marunong magpagas ng sarili ko.
あ、世 間ワック じゃ ない。あ、
5 years na ako naninirahan sa Japan, wala pa rin mga kaalam-alam kaating. Ano ba yan? At kaya nga pala ako tinuruan ni Daddy kung paano magpagas dahil matagal-tagal siyang mawawala sa bahay. Dahil sa Monday, ma-hospital na naman siya mga kaating. Pero this time, halos isang buwan siyang may stay sa ospital. Hindi tulad ng mga nakaraan, 1 week lang siya. Mabilisan lang makakauwi na siya agad sa bahay. Kaya ang dami niya mga inaskaso mga kaating dahil kami lang maiiwan ng mga bata.
Daddy, Daddy, halika.
Sinigurado niya naman dyan ang lahat ng mga kakailanganin namin at tinuruan niya ako kung paano mga dapat gawin. Kahit ma-ospital na nga si Daddy, kami pa rin ang inaalala niya. Kami pa rin ang mga batang iniisip niya bago ang sarili niya. Kaya napapaisip talaga ako mga kaating na napakaswerte ko talaga sa kanya kasi bihira ka na lang makakita ng ganyang lalaki. Pero uy mga kaating ha, swerte din siya sa akin, huwag kayong ano. Ang sarap makitang malinis na ulit ang sasakyan ko mga kating. Pati loob ay nilinis nga namin ni Daddy. At pag-uwi nga namin ng bahay, pinunasan din niya para siguradong matuyo at maging mas malinis ang aking sasakyan. Thank you, Daddy. I love you. Mwah!
Wow. 見たら気持ちね。
うん、気持ちいい。これだけだったら流しような。
うん。
でも明日雨やるから。
私、大丈夫。
まあ、洗っときゃ柱なんだらよ、あんまり汚れんから。
そうそうそう。雨降っても、上が汚くないから大丈夫でしょう。ワックスは先に、
あ、一番最初のワックスなんだな、ほんなら。
ワックスとあー、綺麗になった Daddy 車。書いたら、フックするから水。
O sige na po mga kating, sa ulitin. Bye-bye. Mwah!
<laughs> ティッシュくれたな、一個。